Mga idol, magandang umaga sa inyo ulit. Nandito na naman tayo sa isang lugar dito sa dito sa Osmeña, Kapatagan, Tagbina, Surigao del Sur. So medyo malayo to sa bahay mga idol. So meron tayo dito inilapit sa ating mga kababayan na isang pamilya na wala daw bahay. So pinatira lang nila ito at ngayon ay sa ating uh, uh, interviewin. So alamin natin yung kanilang buhay, bakit sila hindi nakapagpatayo ng sarili nilang bahay. Uh, ano ba ang trabaho ng kanyang asawa kasi may pamilyado na rin to. So alamin natin mga idol, samahan ninyo ako. At sana guys, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, uh, please uh, like and share na nyo dahil napakalaking tulong para sa amin yung mga ginagawa ninyo. Hindi pag-skip ng ating mga ads at saka ating mga video, huwag nyo sana i-forward. So tara mga idol, alamin natin kung anong buhay nila meron sila. Siya yung ating pamilya na pinuntahan dito. Si, anong pangalan mo ate?
Catherine Paduela,
Catherine Padwilan. Pila ka tuig ka na?
twenty-six.
twenty-six. Makasabot ka ng Tagalog, ano?
Ah, oo.
Mas maganda sana Tagalogin natin para mas maintindihan ng ating mga manonood kung kaya yung Tagalogin, ano? So, ako may naglapit lang sa iyo dito sa akin na kung pwede ka raw matabangan. So, para sa akin naman, eh, ang aking content bilang isang charity vlogger eh tumu- tumulong sa abot ng aking makakaya. So, tinaray ko na kung papayag ka na ganito nga mag-interview tayo and then mangutana lang ako or magtanong lang ako ng mga ilang tanong sa iyo. Kung okay lang, ano? Okay lang naman sa iyo.
Ah, okay lang naman.
Okay lang. So, si Ate Catherine ay ilang taon na ulit?
twenty-six.
twenty-six. Ilan ang anak nimo?
Tatlo.
Tatlo. Nag-aaral lahat, dili pa?
Di pa. Dalawa lang ang nag-aaral.
Dalawa nag-aaral. Ano mga grade na?
Ah, yung panganay, grade one. Tapos yung pangalawa, daycare.
Daycare. So, sino nag-aatiman ngayon sa eskwelahan? Na ito ka?
Ay, ano, nag, nag, ano yan siya, na, nagbaon yun ng, oo,
Ah, nagbaon. Mayroon silang, doon na sila nagkain ng tanghalian.
oo. Tapos mamayang hapon pa siya uuwi.
So, ma- mm. Tapos ay, may asawa ka po?
Oo.
May asawa na. Ano trabaho ng asawa mo?
Na, nasa, uh, Sumifru sa kumpanya.
Kumpanya, Sumifru.
Oo.
So, maganda na, maganda ang income siguro kay company.
Kulang.
Kulang gihapon.
Kulang gyapon, hindi, hindi sapat.
Oo.
Kasi three eighty lang ang rate dito sa Caraga.
three eighty lang ang, ang araw.
Oo.
So sa isang buwan, magkano lang siya?
Tapos,
Nasa nine thousand plus.
tapos mahal ang mga bilihin.
Mm. So kulang pa rin.
Kulang.
Kulang at kulang. So, ay, ikaw, ano naman pong pinagkakaabalahan mo, ate?
Wala, nag-aalaga lang sa Oo.
Sa bah- bahay ka lang. Ba't ang sabi ng taong naglapit sa akin dito, si ate kanina doon sa baba, eh, wala daw kayong sariling bahay? Tinuod ba?
Mm, wala. Oo.
Totoo? Ba't pa- paano wala kayong sar...
Pinatira lang kami dyan.
O paano kayong walang sariling bahay?
Ay, wala, wala kasing pera eh.
Walang pera.
Walang pera pang, pang, pantayo ng bahay.
Pero may, may trabaho si kuya, hindi rin, hindi kayo, hindi kayo nakakaipon sa tra- sa sweldo ni, ng asawa mo?
Tapos hindi man magkasya sa amin. Hindi. Kulang eh. May mga utang pa.
Kulang at kulang at yun. Ah, meron kayong tinatawag na, hindi ko naman sinasabing mali yung mindset nyo, no?
Hmm.
Yung baka yung sinasabi na kabilang kayo dun sa nagta, sa trabaho na isang yung Pilipino na sabing trabaho, sweldo, bayad, utang.
Ganun, ganun na nga.
Doon kayo doon, doon kayo nabibilang kasi doon doon natin ini, parang doon natin ipinopokus araw-araw yung buhay natin na trabaho ako ngayon, pas pambayad lang sa utang.
Oo.
Wala kasi tayong sinasabing trabaho, sweldo, ipon, bayad, utang.
Oo, ganyan. Wala.
Wala tayo ng mindset na yun, ano, kulang.
Kulang kasi eh.
Siguro, nasa pag-budget din natin ang kaya nagkukulang.
Oo.
So siguro naman, hindi naman hindi naman siguro kawalan kung magtabi kayo ng kahit paunti-unti hanggang sa makabuo kayo, hanggang sa makabili ng pangpahimo ng bahay, pampagawa.
Ay, oo. Plano na.
Pero itong tinirahan ninyo bahay, hindi kayo tawag dito, hindi kayo nag-aabang?
Ay, hindi.
Dili talagang pinatira lang, buutan kaayo ang
Pinatira lang kami dyan. Oo. Wala, wala man kasi.
asan ang tag-iya na?
Ah, doon na sa Manila.
Nasa Manila na. So paano kung biglang bumalik sila? Tapos andyan kayo.
Hindi ko alam.
Hindi nyo alam. Hindi kasi wala kayong sariling bahay. Wala ba kayong sariling kan dito? Kamag-anak na pwedeng malapitan ng tulong, makita tirik ng bahay, anak.
Wala kasi mahirap man din ang kamag-anak namin eh.
Mahirap. Kasi yung kalim- kalimitan sa ibang nai-interview ko, te, ano, halimbawa dito, may area dito na open, mag, uh, mananghid sila na, oh, pwede buko kami makitayo ng bahay.
Oh. Oh, pwede man, pwede man makatayo, sir.
Mm-mm.
Kaso lang, yung financial lagi.
Financial ang kulang talaga.
Kahit papayag lang, o kahit maliit lang, gasto man gyapon.
Mm-mm. Kasi mahirap yung sitwasyon mo na paano kung biglang dumating yung tag-iya sa bahay.
Oh.
Siyempre, bahay man nila yan, uuwi at uuwi sila.
Mm. Oo.
Kay lalo na kung nandito lang sa Pilipinas, hindi naman siya yung kagaya ng iba na sabi la ay nag-migrate na, nag sa ibang bansa na, di ba?
Pilipinas. Nandun na sa oh.
So grabe mga idol, no? Ang iniisip ko sa kanila ay paano kung biglang umuwi yung may-ari ng bahay. So ito yung pinakabunso mong anak. Ilang taon na po yung anak nimo?
One.
One years old, magdadalawang dadalawang taon na siya.
Magdadalawa na sa October.
So si kuya, anong uwian niya hapon?
Mm.
Tapos ay monthly ang sahod.
Ay ano man ang sahod niya kanang weekly.
Weekly.
Mm.
Magkano ang weekly niya?
Minsan pag pag walang absent, kuan ano, may aabot ng one five, one two kasi
one five. one five one two isang linggo.
bawasan pa man yan sa S S, Pag-ibig.
Sa, uh, tapos dating dito sa bahay, babawasan pa rin kay magbabayad ng utang.
O bawasan pa rin bayad na para kuryente, tubig, tapos pagkain pa namin.
Mm. Pila na lang matitira?
Yung
Sa, sa, sa one five ni kuya or one three. Pinakamadalas mong madawat sa tirang sahod ni kuya pag uh, umuwi siya ng galing sa trabaho?
ganyan na one two, usahay nga nine hundred lang.
nine hundred na lang natitira.
Mm.
Tapos bas bibili pa kayo ng mga pagkain.
Tapos pag bibili pa ng bigas, kulang pa.
Mm. Sa mahal ng bilihin, ano?
Bilihin ngayon, oh.
Tapos eh yung pinangakong twenty ang kilo ng bigas, tiniriple. Baliktad ang nangyari sa Pilipinas.
Ang one hundred twenty na lang ang ang sukli.
Mm.
<laughs>
Wala nang, ang ingon kasi ng ating nangakong Pangulo ay magiging twenty ang presyo ng bigas. Kung bulok na yung bigas, twenty ang presyo. Eh hanggat maganda ay yan ang mahal. Lalo na ngayon, napakamahal ng kwan, ang mahal ng mga bilihin. So wala kang wala kang pinagkakakitaan na iba yung para makatulong sa asawa mo?
Wala kasi nag-alaga man ako. Gusto ko sana magtrabaho eh.
Mm.
Wala man mag-alaga lang ng anak ko.
Mm. So si ate, si ate naglapit sa akin kanina. Te, pwede kang matanong sa kanila about sa kanila, ma-interview, okay lang?
Ang pangutana.
Oh, mga tanong ako sa iyo na gaano ka tinuod yung kanilang uh, sitwasyon ng oo.
Ano ka? Ah, oo, okay. Silingan man.
Ah.
Kung kung gaano baka gaano ka kwan yung sa, matagal niyo silang kakilala.
Hmm.
Tapos uh, para sa ako ah, ba, bakit mo siya naisipan na ilapit sa akin nang magtanong ako sa iyo?
Kasi, ah, nakita ko sila, lalo na mga anak niya, naghirap talaga sila tapos kawawa yung mga anak.
Mm.
Siyempre dalawa na yung estudyante niya, hindi na pa nakita ko rin hindi nila kaya.
Mm. Mm.
So, kaso kakayanin na lang, siyempre pamilya din sila tapos, uh, nahihirapan.
Mm.
Tapos alam ko na yung anak kasi niya panganay, classmate ng anak ko, bunso, tapos minsan walang baon.
Mm.
Kaya kaya nung nagtanong ka sa akin kung sino yung mahirap dito na kailangan tulungan, kaya sila yung nirekomenda ko sa'yo.
Oo.
Kasi nakita ko minsan, kasi pag Pag tanghali, nagpapakain ako sa anak ko, yung anak niya walang ulam, kaya binibigyan ng anak ko, binibigyan namin.
Mm.
Yun.
So, mad- sa, sa araw-araw mong nakikita yung kanilang sitwasyon, naaawa ka, gusto mo silang tulungan pero
Kaya nasabi ko na mahirap talaga sila. Oo, gusto, oo, gusto kong tulungan sila kaso wala din ako.
oo. So,
Gustong gusto ko tulungan sila. Wala pa nga gamit yung mga anak niya, wala yung isa walang gamit.
mm,
Buti na lang nagbigay yung G M A ng notebook, hinati doon sa panganay at saka doon sa kapatid niya.
oo, oo.
Kaya nagkaroon ng ano, yung bag, lalo na bag. Wala wala pang gamit yung pangalawang anak niya.
Antad karon sana sa pag-school.
Oh, hantod karon wala pa gyud na siya gamit.
Grabe nun. Kasi yung sinasabi niya,
Oo, kay tungod sa kalisod pud karon kay ang income sa iyang bana nang igo lang palit bugas.
igura kay sa liit ng
Oo. Eight, five gud na sila kay mukaon naman na ug kana gatason pa wa na usay di na gani na kay nang og gatas.
oo. So hindi sa hindi sapat yung kinikita ng asawa nila sa kanila.
Hindi gyud sa oh, hindi sapat.
Ila, ilan na sila karon kumakain? Lima.
Lima na.
Lima.
Oo, kasi ito kumakain na, kumakain na lang dapat gatas pa yan, hindi na nagagatas.
Mm. Mm, talagang oo.
Kahit Bear Brand man lang wala.
So yun, te, ano, maraming maraming salamat dahil sa katulad mong concerned citizen na nakakapaglapit nito. So sana so may maawa dito kung halimbawa ang merong gustong tumulong sa kanila kahit pambigas-bigas lang or pambili man lang ng gamit sa school ng bata sa school eh sana merong mag-abot ano.
Gamit.
So anong pangalan niya ulit ni ate? Nakalimutan ko magtanong.
Ako, D C Saga.
Oh. Yun si Ma'am Daisy Saga, maraming salamat po. Tapos si ate, sana ate, wag ka nang wag kang aasa na halimbawa na aasa ka sa himala. Ang himala kasi hindi hindi yan mangyayari kung wala tayong gagawin. Uh, maging practical tayo na sabi mo, himala na isang araw aahon ako sa hirap. Malabong mangyari kung wala tayong gagawin, di ba? Kailangan samahan natin ng paggawa. So ako nandito, instrumento lang naman ako ng tao, instrumento ng Diyos. Kung ba't ako napunta rito sa lugar ninyo. Ako ay taga Maynila pero dito ko mas pinili mag-vlog sa inyong lugar. Kaya mapansin mo ako, makasabot ako ng Bisaya pero dili ako makapag bato ng salitang Bisaya tanan kasi hindi naman ako mm, talagang purong Tagalog ako.
Bisaya. Pure Bisaya.
So ate, meron akong dalang bigas para sa inyo. Pagdamutan mo muna dahil ito talaga yung hinahatag ko madalas sa lahat ng tinutulungan namin. At kung meron mang magbigay, kahit sa pang sabilaan ni ate ay pambili ng gamit ng anak mo, hindi ka raw nakabili. Ba't hindi ka nakabili ng gamit ng anak nimo?
Kulang. Ayun nga, sinasabi ko, kulang yung
Kulang. Hindi mo man lang napaghandaan yung ilang buwan, ilang buwan walang pasok ang mga bata. Dalawa, isa. Simula nung mag-closing.
dalawa.
Dalawa, no? So, sa hindi ka man lang naka, hindi mo man lang napaghandaan yung pagbalik eskwela ng anak nimo dahil sa liit ng sinasahod ng iyong asawa. So, ang asawa mo karon nasa trabaho pa.
Mm. So yan mga idol, bibigay natin yung isang bigas natin para sa kanya. Sabi ko nga sa inyo eh, hahanap tayo ngayong araw ng tatlong pamilya na maswerteng bibigyan natin ng tulong ngayong araw. So ito yung ating bigas galing sa secret sponsor from Chicago. Maraming maraming salamat ma'am sa tiwalang binibigay nyo sa akin at sa pinadala ninyo. So ito, pang ilang bigas na natin binitawan ito simula nung magpadala kayo is pang
Harley boy.
limang pamilya na ata to na binigyan natin. So dito natin may bibigay kay na ate. So wala yung kanyang asawa dahil nasa trabaho raw sa mga oras na to. Nagtatrabaho sa Sumipro, yung sagingan dito sa Mindanao. Mas kilala kasi ritong Sumipro yun.
Ng bahay.
So ito mga idol, limang kilo to, tapos ay may mga noodles sa loob at saka tinapa. So pagdamutan mo te, ano, huwag mong isipin na ngayon lang ako napadaan dito, ngayon lang kita mabigyan. Malay natin sa susunod na mga araw or buwan, linggo, maagi ulit ako rito sa area ninyo dahil itong lugar na ito mga idol ay napakalayo din sa kabihasnan. Napakalayo nito sa lungsod at sa nasabi dito ang mga tao, ang hanap buhay madalas ay pambir, ano yung biring?
Lungsod. Miring.
Pamiring, yung nangunguha ng
Tapos ngayon, pare, sa, parehas karon wala walang walang tubig, walang ano.
oh, nangunguha ng ginto, ano, yung nagkukuha ng ginto, naghihimo sila, parang pinapakapit nila sa asopre, tapos hanggang sa mabuong ginto.
Oo. Oo.
So yun ang kanilang madalas na hanap buhay dito. Makita naman ninyo, yung paligid rito is maraming lubi eh. Alam niyo naman ang lubi, hindi naman gaano ka kadalas harvestin, every three months siguro or two months. So yung bigas po na yan, maraming maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor dahil hindi hindi mo na malalaman niya yung kanyang pangalan dahil ayaw niyang magpabanggit ng pangalan, kaya secret sponsor na lang ang pinangalan ko sa kanya dahil gusto lang niyang tumulong sa kababayan na naghihirap din dito sa Mindanao. So yun mga idol, anong masasabi mo te?
Ah, nagpapasalamat ako sa tulong mo at ako ang napili mo sa anong pangalan ng J P Bentong T V.
J P Bentong T V. Mas kilala ako sa J P Bentong T V sa YouTube.
Ah, nagpapasalamat ako sa J P Bentong T V at dahil ako ang napili mo.
Pero
At syempre, nagpapasalamat din ako sa kapitbahay namin na si D C Saga dahil ako ang nirecommend niya na gano'n na nga, interviewin mo.
mm, at sa ating secret sponsor, kung hindi mo na nalaman yun, eh wag mo nang alamin kasi ayaw din niyang magpabanggit ng pangalan, lalong-lalo sa harap ng camera. Ang nais lang niya eh makitang naipamigay yung binigay niya sa akin, ipamigay din sa kapwa kababayan kong naghihirap dito. Hindi naman po ako dato, hindi rin mayaman. Sabi la ay ba, nakakakain siguro ako dalawa, tatlong beses ng araw, mauna. Kung hindi naman natin masamang mag-share kung anong nakatatanggap natin sa araw-araw nating buhay, di ba? So yun mga idol, ano, hindi na rin muna natin pahabaan yung ating video. At kung ano pa man yung ating matagpuan mamaya, sana makakita pa tayo. Eh, Suportahan ninyo. At saka maraming maraming salamat sa mga kapitbahay tulad ni na- Ate Daisy na nagrekomenda para matabangan natin yung isang pamilya rito sa Osmeña, Kapatagan. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. God bless every day sa inyong lahat. Bye bye.